Susubukan natin itong nabili kong bagong lure. Ito. At saka itong isa mga ka-anglers. Susubukan natin ito muna nating susubukan. Eh, layo. Tumama sa ano. Ganda, ganda, ganda. Ganda siya maglaro mga ka-anglers. Uy! Gagi! Uy! Gagi, nasabit. Uy! Patay. Patay tayo, sumabit. Gagi, ang layo pa naman. Grabe. Sumabit yung lure natin. Nawala pa yung ano ko, leader line. Grabe. Buti may dala ako dito. Sumabit sa kahoy mga ka-anglers. Yun. Ito ang gagamitin nating lure. Huwag lang sana itong sumabit. Ito ang gagamitin nating lure. Soft na soft. Huwag lang sana ito sumabit kasi ito ang pinakamahal sa nabili kong lure. Ito.